Dito po tayo kay Madam Rosa. Nakita ko kasi may talong siya. May talong, may pipinong puti, may okra, sigarilyas, upo. Yan. Anong variety ng talong mo niya, Osang?
Propelica.
Propelica. Si Alden Richards pa yung kanyang taga-kamado. Oh. Magkano yung asking price nito ngayon? Asking lang.
Propelica po, 90.
Oh. 90, 90 po per kilo, 900 per bundle. Ayan po ang talong na Propelica, 90 per kilo, 900 per bundle. Ito, meron din po siyang sigarilyas. Magkano sigarilyas?
110.
Oh, 110. Ang sigarilyas po natin, 110 per kilo, 1,100 per bundle. Ito, magaganda rin yung okra niya. Oh, ayan, oh. Yung okra mo, Rosa. Okra. Oh, 35 per kilo ang asking price. 350 per bundle. Minsan natutuloy daw po ng 300 per bundle ang kanyang okra. Ano yung upo mo?
Balag po.
Balag. Magkano yung balag ngayon?
Dana, okra.
Ha?
13.
Oh, napakamura po. 13 po per kilo ng ating upo. Per kilo, bali, isang bundle po dahil 10 kilo. 130. Meron din po siyang pipinong puti. O, 15. 150 po per bundle. 15 po yung asking per kilo ng pipinong puti. Yan po, kaya po inuulit ko para malinaw. Rosa, anong sitaw yan?
Mega tsaka negro.
Magkano yung mega? Ha? 60 yung negro.
60 rin po.
O, yung mega na sitaw, megastar negros na sitaw, 60 po isang big kiss, isang bundle po dahil 10 big kiss yan, 600 po. Ayan po yung asking price o yung turing ni Madam Rosa na may magandang lalaking anak na si Alden Richards.
Dumating pa yung isa.
O, ayan pa.
Ay, wala si Roro ah.
Wala si Roro. Tapos may pogi. Nasaan yung kumpare ko? Nako, pinukulong. Ayaw niya kasi masilayan yung kanyang ano. Oh. Ayan. Dito, sweet, magkano yung papaya mo ngayon?
Kamag-anak namin yan.
Magkano yung papaya mo ngayon?
Kaya pa, 5 piso po.
Bakit ganyan ayaw nang tumaas, ano?
Oo nga po eh.
O, asking price 5 piso per kilo, dahil 10 kilo, 500. Yan po, malinaw. Etong ano ang palaya?
75.
Ano yan?
Galaxy bagong-bago.
Ito, Galaxy Ampalaya po. Galaxy Ampalaya.
Ito pala po, mestiza po.
Ah, mistisa raw. Nagkamali. Mistisa. Oh. Magkano yung asking?
Ano po, nakuha po ng 75.
Oh, nakuha na po raw siya ng 75. Bali, 75 per kilo, 750 per bundle. Siguro naman po yan, medyo malinaw na po. Dahil inuulit ko pa po yung ating mga presyo. Kaya po sa ating manunod, pasensya na po kayo.
Minsan kasi pag nagtanong kayo, lipas na yung pag-interview ko, nalilimutan ko na rin presyo. Sana mapanood nyo na lang po, kaya medyo hindi ko kayo nasasagot. Dahil masasagot ko po kayo kung ipi-play ko po ulit, papanoodin ko yung aking video ng paulit-ulit. Sana naman po mapanood nyo ang ating video. So, dito tayo. Ay, may peche. Ay, Lilibet, magkano pechay mo?
Ganyan po, 28.
O, 28 yung ganyan pechay, oh. 28, 280 per bundle. Yan.
Wala na siguro na.
Ito, oh. Ay, yung pipi ng bakla natin, no? Ang gaganda, ang dami, oh. Saan ba galing to kagaganda?
25 po kami. San Isidro po.
O, San Isidro, 25 po per kilo, 250 per bundle. Malinaw na malinaw po ang sabi. Ay, wow, I like your ano. Kaganda, oh, ang ganda na. Saan galing nga sa abroad?
Ukay-ukay po.
Oh, yung sa US, ibig sabihin ng ukay o kanya, USA. Eh, yung talang, anong variety ng talang natin?
Mucho po.
Oh, mucho, ito mucho. Magkano? Asking, tinatanong ko lang asking niya kasi pwede magbago yan eh.
1.
Oh, 100 po per kilo, 1,000 per bundle po ang ating mucho. Napakalinaw po natin sinasabi. Mistisa rin to, no? Magkano yung mistisa natin? Dami, no?
Dito po, 60 po sa ganitong klase.
Dito, 60, ganitong klase, 600 per bundle, 60 per kilo. Yung ganun maganda.
Eri po, 75 po lahat.
75. 75 per kilo, 750 per bundle. Take na po ito maganda natin sa Kadora. Ito po kasi siya, ano siya eh, Miss Santa Rosa. Ano yun? 1998, Miss Santa Rosa ka, no? Yan po. Ayan po yung kinorona na Miss Saragosa, Nueva Ecija noong 1998. Si Madam Lilibet. Hanggang ngayon naman, kitang-kita natin kagandahan yung kaseksiyan, ha? Salamat po, Madam Beth. Yeah. Ayun. Isang mapagpalang buhay, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is October 5, is my special days. Thanks God it's Saturday. Samahan niyo po ulit ako mag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo sa ating mga video, sa ating mga kaibigang Sakadoro, Sakadora. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin ang mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga gulay dito.
Tandaan niyo po, asking price lang o turing, hindi pa po yan ang ating mga final prices dahil pwede po magbago yan. Lalo na po pag tumawad ang ating mga kaibigang namimili o pag maraming dating ang gulay, maaaring tumaas yan. Pag konti naman o singit lang mga gulay, pwedeng tumaas yan. Pag marami, singit o konti lang yung gulay, pwedeng tumaas. Pag maraming gulay, pwede po yung bumaba. Kaya samahan niyo po ako mag-update ng ating mga gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke, kasangga ng mga farmers. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's update na po tayo. Dito po tayo sa Tokayo Dante ko. Meron naman po siyang maraming upo. May Taiwan din siya. May siling panigang. At meron din siyempre yung Sophia. Ayan po aking Tokayo. Masipag po to. Manang-mana ako dyan eh. Sa kasipagan. Tokayo, isang magandang umaga sa iyo. Kagaganda ng ating, anong variety to? Siling panigang.
Mahika to kayo.
O to, Maika, kalalaki. Saan galing yan? Kagaganda?
Gabaldon.
O magkano yung isang kilo nito?
Ay, Gabaldon. Ba't ba Gabaldon sinabi ko?
Ano ba yan?
Likab.
Oh, galing po ng Lalawi, bayan ng ano ng Licab, ng Nueva Ecija. Ano po to, Maika, magkano po isang kilo? Asking lang, asking.
Ga-asking ako ng 110.
Oh, yung asking price niya po bali 110 per kilo, 1,100 per bundle. Yan po, napakalinaw po. Eh, yung Sophia natin, umangat na ba?
Medyo magbuena mano ako, 12.
Ayun, medyo 2 piso lang inangat.
<laughs> 10 kahapon.
Oh, 12 isang kilo, 120 isang bundle po ng ating ano, Sophia. Etong upo natin, balag ba to?
Balag yan to kayo.
Magkano yung balag mo? Asking lang.
May natuloy na ako, 12.
Oh, 12, napakamura. 12 per kilo, dahil 10 kilo siya, 120 per bundle. Eh, yung Taiwan.
Ito medyo malungkot. 130 asking ko, ayaw tumawad.
Ayan. Ang ating pong Taiwan, 130 per kilo, ayaw daw tumawad, 1,300 per bundle. Yan, pwede naman po kayong tumawad mismo sa aking kaibigan na po. Tukayo, nagsasabi. Sa okra mo, Tukayo.
30 asking ngayon, ayaw pang
Oh, 30 ang asking per kilo, bumagsak daw 300 per bundle. Salamat, Tukayo. Shoutout muna tayo sa asawa mo, siyempre.
asawa ko lang talaga, shout out ko.
Oh, yung pangalan.
Betty Ross Kamungkal, Spirito, kompleto.
Ayun, tingnan talaga. Diyan mo malalaman yung ano eh, yung love na love ni Tukayo asawa eh. Kompleto ang pangalan, pati middle name.
Pati pero kasi middle name niya nung dalaga, Alindayo.
Oh. Ayun, pati apat pa alinda.
From Isabela.
Ayun, pati kung saan. Ay, ayan ang matitinong lalaki.
110 ang sili.
<laughs> Thank you, Tokayo. Dito sa Tokayo, ay Tokayo tuloy. Sa kumpare ko at kaibigan na Jojo, meron siyang patolang palikpik, napakaganda.
Kaibigan.
Pare, magkano yung asking o turing asking lang?
120.
Oh.
120 na bibenta.
Oh, nabebenta rin ng 120 per kilo. Ah, isang bundle na yun.
Patola. I ano yan?
Dos, dos, 12, isang kilo, 120 isang bundle.
I Andres Manambit yan.
Kay Andres Manambit, Evangelista.
Evangelista.
Eh, yung talong mo, anong talong to?
Ah, talong ko yan, talong ko yan. Ano yan, mucho yan.
Mucho, magkano ganyan mucho? Asking.
Asking natin dyan, ano, 80, 90, kaya sandaan.
O 80, 90, sandaan ang asking niya per kilo.
Sandaan.
Bali, 1,000 ito.
Kaibigan natin, no, umiinom ng konti.
Huwag mo lang.
Konti lang.
Yung papaya. Papaya.
Papaya. 7, 6.
Asking, 7, 6 yan. Okay, Arin dyan, shout out ko muna.
Sabi sa mga mahal ko sa buhay, sa mga kapatid ko, ayan.
Ah, ayo.
Sa mga kaibigan natin, ayan, mababait yan.
Parang drama pa yung tinanamong
Pang hindi tayo pang action, pang drama. Tingnan mo si Tom Cruise, ayan, no?
oh, Tom Cruise, oo nga.
Tom Cruise.
Tom Rider.
Tom Jones. Ayan na naman si ano, si Ghost Rider.
Bukas, may ano, bukas makikita kayo ng kumpare Rino mo.
Ayan, oh. Ayan mo, nag-aapoy, oh.
Magkikita kayo ng kumpare Rino mo.
Ghost Rider. Ayan.
Bukas magkakita kayo ng kumpare Rino mo.
Sige, sige.
Bakit kamo? Ito po yung aking Ate Sally. Nabigla ako sa sinabi ni Ate Sally. Ate Sally, magkano ngayon yung asking price ng pipino ito natin puti? 15 po per kilo, 150 per bundle. Yan, sana po ha, malinaw ha, dahil inuulit ko na po ng malinaw. Ano yung ano natin na yun? Verde ba yun o bakla? Ayan, yung nagtitanong ng pipinong berde, magkano po yung asking price? 30 per kilo, 300 per bundle. Yan. Okay, salamat. Ay, bakla sa ito.
Happy birthday po!
Oy, may birthday ka ba? Nagbumabati siyang birthday. Yan, bumabati ng isang happy birthday. Happy birthday po.
Sa'yo!
Ayun. <laughs> Salamat, Ate Sally. Naalala ni Ate Sally yung birthday ko. Salamat. Siyempre, dito tayo sa kamote ni Madam Maylin. Good morning, Madam Maymay. Ah, kasama na naman yung kanyang unika hiha. Magkano yung sampalok natin ngayon? Asking price. Oh, asking price nito per kilo. Tandaan nyo ha, ang tinatanong natin asking price, pwedeng magbago yan. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. 250 per kilo, 250, ay per bundle no, 25 per kilo. Oh. Ah, minuto lang o oras lang maaari magbago yung presyo. Yung ano natin, Taiwan Sing malaki.
Taiwan siya marami po, 45.
45 per kilo, 450 per bundle. Eh yung ano, medium, 30 per kilo, 300 per bundle.
30 po.
Sa small po, 150 per, 15 per kilo, 150. Ay, madam, ang ganda ng ano, sultan niyo, magkano pong ganito?
Oh, 900. Ay, bumaba pa. Dati po kasi 1,000 ito nakaraan eh. Ayan na, siling sultan. 900 po. Salamat, Madam Maymay. Tandaan niyo po ah, ang purpose ng ating pagbablog ay para maiparating ko o mapabatid sa ating mga mamimili, sa mga magsasaka, ang presyo ng ating mga gulay dito na asking price lamang. Sana po mapanood po natin. Kung hindi ko po kayo masasagot sa mga tanong niyo magkano presyo kasi po talaga po nalilimutan ko na po pag na-upload ko na yung ano ko. Baka magkamali pa ako. Kailangan ko munang panuulin uli ang video natin para masabi ko yung presyo. Eh, kaso lang po, medyo marami na po tayong ginagawa at pagod na tayo, hindi ko na po siya mapanood. Kaya sana po please understand me na sorry kung hindi ko masagot yung mga tanong niyo kung magkano. Liban na lang po kung alam na alam ko yung presyo. Dito naman sa pwesto ni Ate Aya, may maganda siyang mais. Ate Aya, good morning. Ano yung mais natin? Dilaw, puti?
May dilaw po, may
Ayun, may dilaw puti. Saan na po yung galing yung mais?
dito lang din po.
Dito lang sa Nueva Ecija. Magkano po yung dilaw natin ngayon? Asking price.
35.
Yung dilaw po, asking price natin 35 per kilo, 350 per bundle.
Puti yan, eri dilaw.
Itong puti natin.
Ganon din po.
Ganun din. Pareho pa, 35 per kilo, 350 per bundle. May tumawag na ba sa'yo na ano? May tumawag sa'yo?
Wala pa po.
Binigay ko yung number mo eh.
Ay, baka yung nadala niya.
Oh, yan. Ito nga. Sabi ito po, meron tayong tinatawag na domino talong. Madam, magkano na po yung domino natin? Asking price.
Yoli, di ba tumawad si Juan?
Ayan. Madam, magkano na po yung domino nyo na talong? O yan, 140 po. Bali, isang bundle, 1,400. 140 po ang isang kilo ng ating domino. Yan. Salamat. Pipinong bakla, kanina na ano natin, pipinong berde, pati puti. Pipinong bakla atin eh, magkano ngayon?
28 po asking.
28 ang as 28 per kilo, 280 per bundle. Ito ba yung ano, super twin?
Ito yung may birthday.
Ay.
Shout out kay Ivy Santiago ng Barangay Bagong Sikat. Yeah, birthday eh.
Ayan, bago si birthday, ilang taon ka na?
October 5.
October. Marunong ba sumayaw yan?
Eh, marunong na rin.
Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Sige nga.
Sayaw raw, sayaw.
Sample nga, sample nga.
Eh, naka-video eh. Ayaw, sumayaw.
Ay. Oh, baka sumikat ka sa TikTok. Ayan, oo. Oh, ayan, oh, sige nga. Oh.
Birthday ngayon ito, October 5.
Ah, happy birthday, Ivy, October 5.
Ivy Santiago ng Barangay Bagong Sikat.
Oh, lahat daw na may birthday ng October 5, mababait. Pag lumaki, maganda. Pag lalaki naman, pogi. Ayan. Okay, salamat. Ayan. Dito, meron tayong bayabas. Magkano na yung bayabas? Mura eh. 25, 20. Yeah. 25 po per kilo. Napakamura po ng ating bayabas ngayon. Salamat.
Nagpapasalamat po ako sa bumati sa akin ng happy birthday at babati pa ng happy birthday. Maraming salamat po sa inyo. At enjoy for watching po ng ating video, sa ating panonood ng video. Dito po kay aking idol na Ed. Ito, napakaganda ng kanyang mga kamatis. Ang ganda. Magkano yung ano natin idol ngayon kamatis?
Asking natin yan, 38.
Oh, 38. Galing Vizcaya.
Kaya pa rin.
Yan. Kaganda ng... Ba't kagaganda ng kamatis mo, ano, Idol Ed?
Magkano sa medium? Medium? 28.
O yun, yung medium, 28. Kagaganda, ano? Wala tayong mani.
Wala tayong mani ngayon.
Pero magkano ang mani?
Mani ngayon? Per sako, 21.
Alam bawas to?
Yan. Ang ating dang mani ngayon, kasi nagtitinda siya ng mani, hindi siya nakakuha. 2-1 per sack. Ilang kilo yun?
30 kilos.
30 kilos. Tapos pag per kilo,
Per kilo, 75 pag
ayan, ayan. Ayan po si aking idol, si Ed. Salamat, Boss Ed.
Makakamura pag per sako.
Ayan, okay. Salamat, thank you.
Thank you sa ating mga viewers dyan. Shout out, shout out. Shout out sa amahin ko si Dodi Carriaga.
Yun, ganun. Ayun, Lodi Karya. Okay, nanonood ba lagi?
Nanonood lagi yun.
Ay, okay.
Supporta lang natin si Boss Dante. Ano ba ito, Idol?
Yan, yan.
Idol ng palengke.
Ah, ito dumating si Boss John, good morning. Isa po sa idol natin tong mga ganito. Magpinsan ba kayo? Oh, yan. Parehong mabait, gwapo. Yan, ilan masasabi ko.
Ginagawa po.
Ah. Dito po kay Kuya, ano, ay, meron tayong, kay Kuya Nel, meron tayong labong na maputi. Magkano ngayon labong natin? Asking price. O, 250. Napakaganda po ng labong. Kasing ganda po ng tindera, siyempre ni Ate Mirna. Wala pa si Ate Mirna. Na traffic. Kuya Nel, magkano yung ating siling ngayon? Asking price lang. O, 110 po isang kilo, 1,100 isang bundle. Tandaan niyo po ang tinatanong ko, asking price lang, maaari siyang bumaba, maaari siyang tumaas. Ano yan, minuto lang yan, o oras. Etong patolang palitpit mo. 200 per bundle na po yan, bali 20 per kilo kaganda. Ayan o, meron din siyang siling Taiwan. Yung Taiwan natin, asking. 1.6 ang kanyang Taiwan. Bali isang bundle po yun. Salamat! Tonta, magkano yung ubi natin nga kamote?
200 po.
200. Ano ba to? Yung talagang ubi-ubi. Eh, yung Taiwan natin malalaki.
Yung Taiwan Sea po, BM, 40 po.
40 yung medium isa.
30 po.
30, yan. Salamat. Ito yung magaling mag-basketball. Matangkad to. Point guard to. Point guard na 6'1". Thank you. Boss, magkano na yung ano natin? Sinibuyas. Asking lang.
500 po sa medium.
500 dito, dito.
1,000.
1,000 sa good na good. Tingnan niyo ah. Kagagandang lalaki ng mga ating mga nagtitinda dito. Ah. Yung mga babae, magaganda. Ano? Dito naman, ito, isa pang mabol na ano. Wala si Ate Agnes. Boss, magkano ng ganito natin sibuyas na pula?
520. Yan o. Ayaw tumaas. Bumababa pa nga. Eh yung ganito natin sibuyas na puti, stage I, at imported 520.
520 din po yan.
Sa ating
Bawang.
bawang na kanso.
Tanso, 580 maliliit, 620 malalaki.
Oh, 520 yung 580.
580 maliliit.
Oh, yung malalaki.
620.
Ilang ano yan, ilang kilo?
6 na kilo lang.
6 na kilo. Eh, yung munggo natin ngayon, isang bundle na 25 kilos.
Munggo yung local, 1.6. Yung imported, 1.7.
1.6. Oh, mas mahal yung important. Kaya go na tayo sa local. Salamat. Nasaan si Madam Agnes?
Wala po eh. May pinuntahan po.
Wala pa. May pinuntahan. Yan. Siyempre, andito tayo. Pag na-interview ko si Gladys o si Ma'am Agnes, ni-interview ko na rin po itong ating gulay bagyo. Napakasipag naman ni Mark Logan. Napakasipag. Ayan. Aya, andi dito po ngayon si Boss Jano. Wala si Madam Gladys dahil pinauwi ni Boss Jano, pinaglaba, pinagluto, pinaglinis ng bahay. Ayan. Ganyan po yung mga lalaki. Sir, magkano po yung repolyo natin ng asking price?
380.
380. Tapos yung ating pechay bagyo,
600.
600 per bundle. Sa patatas po, 450 per bundle. Eh yung ano natin, yung carrots, ha?
900.
900, mahal yung ating carrots ngayon. Eh yung ating broccoli, sir, magkano?
180.
180. Isa pa, alam ko tumaas yung ating beans eh, beans.
200.
200 sa ating sa yun yung ayun, bell.
180.
180 yan. Maraming salamat, Boss Jano. O, Madam Gladys, maglinis ka na ng bahay, maglaba, mamalansya. Para pagdating ni Boss Jano, pagod na pagod to. Pakainin mo na masarap, masahin ng maganda. Para makabawi ka naman sa pagod, Boss Jano. O, ito. Uy, wag nang iba-iba yung sinasabi mong kain, no? Ano?
Yun nga, sabi ko nga, makainin ng masarap, tsaka masahihin ng masarap.
O, magano ka na, mag-shoutout ka na, mag-shoutout ka na.
Shout out!
Loko talaga. Ito naman po, yung panlaban natin, Miss Cabanatuan. Dahil po maganda, matangkad, matalino, sexy. Alamin lang po natin yung ano niya, yung good na good na kalamansi, magkano asking price. Ayan po. Ang height po ni Madam, 5'5".
57.
Oh, 5'7" pa pala, sorry. 5'7". <laughs> Inorek pa ako eh. Vital, vital. 32, 20.
36.
<laughs> 32, 20, 34. <laughs> Yan. Ay, magkano yung asking price natin? Ang turing lang. Yung oh, 500. Tandaan niyo po, tinatanong ko lang yung turing, yung asking price ng kalamansi. 500 po, napakaganda po ng ano ni Madam Tony. Ay, yung upo natin, balag ba to? Oh, 15. Ay, ayan po, baka sa isang taon, lumaban ng binibining Cabanatuan. Okay. Ilang taon na tayo? Oh, 19. Yan. Kaganda kaputi po, lalo na sa personal. <laughs> Mahilig po sa fishball. Ano ay, mangga pala. Kala ko fishball. Okay, salamat. Ulitin ko sa Taiwan, marami kasi. Magkano yung Taiwan natin ngayon, Isko? 1.6 po, isang bundle, 1.5. Sa panigang,
Bigyan po, mabibigyan 90.
90, 900 per bundle. Salamat, Boss Isko. Lagay po natin, 100. Tanong natin kung nagbago na yung presyo ng Suprema. Boss, Brother Juju, magkano yung Suprema natin ngayon?
13, 14.
Ayan, ayaw na talagang tumaas. Napapako sa 13, 14 ang ating Suprema. Kagaganda ng ano, Suprema ni Brother Jun. Dito po dumadating yung mga pechay, pati ano, mga mustasa. Alamin natin yung presyo. So. Good morning, Kuya, Brother Jun. Alamin natin yung presyo. Jun, wala ka ngayon ano, pechay, ano, mustasa?
Eh, 170 naman.
Wala siyang ano. Wala pechay mustasa. Wala, may darating. Magkano nga yung pechay natin?
Pwede po natin 25 lang.
Oh, bumaba no, eh yung mustasa.
Meron din po.
Oh, bumaba yung mustasa natin pati pechay, sabi niya. Saan galing ano?
Ala Orgo.
Oh, Laur. Galing Laur, Gabaldon, yung pechay mustasa, 25. Mamaya-maya po, darating na po dito. Salamat. Wala po naman ako makita ngayong ano, yung siling talbos. Ay, ano to sitaw mo, ano, Ate Mayan?
70 po asking.
Anong sitaw yan?
Bulacan White tsaka Negros.
Negros. Ay, yung kamote natin.
40 po.
40, salamat.
Okay po.
Ito, kay boss. Boss Tonton, magkano yung pinakamagandang luya natin ngayon? Asking.
Wala po akong pinakamagandang ano eh. Ilan po natira sa akin eh. Tsaka yun, no?
Pero yung maganda-maganda, magkano ngayon?
Magulang po.
Oo.
Ano po, 1.8.
1.8, ano, mahal, no? Pero yung pinakamura,
Yung pinakamura natin, 1.2.
1.2. Pero yung mura, ito, 350. Eh, yung galyang natin puti, pati pula, 500 pareho.
500 po.
Okay. Baka meron kang siya shoutout.
Wala. Ayan. Okay. Salamat. Magkano ngayon ang pechay natin, madam?
25 po.
Oh, 25. Sa mustasa, ganun din siguro, no? Okay. Salamat, Madam Nori. Kaganda ni Madam Nori. Gumaganda. Hindi kumukupas ang kagandahan. Boss Demi, magkano yung saluyot mo ngayon? Asking price yung isang ganito lang.
13 lang.
Oh, napakamura. 13 sa talbos ng ay, sitaw.
Talbos ng sitaw. Magkano yung talbos ng sitaw?
12 sa kamote. Sa kamote, 10. Yan, okay. Ayan. Baka may gusto mo bang bumati, madam? Shout out, oh. Kanino?
Ito po yung kapatid kong Betre.
Oh, ano, ano?
Shout
Oh, shout out daw. Ayan. Salamat! Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. See you po again sa ating next video. Bye-bye po. God bless us all.